Magandang araw po sa ating lahat, oras. Sa maulang ang araw, maulang ang araw. Punta po tayo sa ninety days. Doon sa bansa na to, kahit may working permit ka na, nakatatak na sa passport mo ang asawa mo, asawa mo ang taga, taga rito, ganun pa rin, magna ninety days ka nang magpapakita sa immigration.
ที่จริงสิบปีกับแปดปี สิบปีกับ แปดปี สิบแปดปี
Kakaibang bansa. Kagaya ng ibang bansa na pagka may working permit ka na, no need na na mag ninety days ka. Yung ninety days na yun, every three months na mag-a-appearance ka sa immigration. Yan, araw naman po natin ngayon, eh, yan, umuulan. Ngayon lang kasi umulan din dito sa Thailand. Bansang Thailand, hirap sa visa. Sa amin, hindi hirap kasi mag-ano lang sa magbabayad lang ng every year. Kaso nga lang, ito ang ano yung take, every three months na kailangan pupunta ka sa kanila para i-ano kung saan ka nakatira. Kaya ingat-ingat sa mga pupunta dito dahil may mga ibang apartment na ayaw magbigay ng kanilang ano,
ไม่ได้บอก
yung may apartment na ayaw nilang magbigay ng kanilang I Ds. Tapos yung papel ng bahay ng yung upahan mga landlord. Kaya magpagasolin muna tayo guys. Ayan, tapos na po tayong nagpagasolin. Labas na po tayo sa highway.
โอ้โหมาบานเลย
Mag-iingat din yung mga nagpupunta dito dahil may mga schools din na dahil ayaw nilang magbayad ng working permit mo, sabi lalakad daw yung working permit mo hanggang na-overstay ka na.
ว่า โทรศัพท์พ่อ
Ikaw nang kawawa. Kaya pagka ganun ang school, maagapan mo, magpaalam ka na. Mag-apply ka na sa ibang school. Kaya pahirapan din ang ang kumuha dito ng trabaho na mga teachers. Yun naman sa hotel, ganun din. Mas marami pang mga hotel na hindi nagbibigay ng working permit.
Para hindi kayo maging kawawa, pumunta na lang kayo sa ibang lugar na
ได้
ว่า
legit kayong umalis sa bansa natin.
ไม่ออก
Ang dami-daming ganun na ano. Tapos pagka magbabayad ka naman ng working permit mo, mahal din naman.
เดี๋ยว
Umaabot ng fifty thousand pera dito.
เนี่ย
Eh, mas magay, ganun din naman.
สิบ
Kaya swerte yung mga nagsasabi sa mga YouTube nila na sandali lang daw makakuha ng ano, trabaho dito. Oo nga, ma- may makukuha ka ng trabaho, pero ang working permit, depende sa school yan. Pagka naman lalabas ka sa mag-exit ka, every three months yata nag-e-exit, paano naman ang gastos mo? Eh, mas maganda na lang, yung sabi nilang mahirap, yung gastos mo ng dito papunta dito, di mag-apply ka na lang sa ibang mga, mag-apply ka na lang sa ibang bansa na matatatakan na yung matatatakan na yung passport mo ng working permit bago, bago ka umalis ng Pinas. Naka-register ka pa sa O W A, eh pupunta ka dito. Hindi ka naman naka-register sa O W A. Kasi mamamasyal lang ang pasok mo dito eh. Mamamasyal ang pasok mo dito sa bansa dito sa Thailand. Tapos, pagka pasok mo dito, saka ka na maghanap ng trabaho, eh pahirapan nga ang working permit dito. Sinuong ang malakas na ulan dahil sa ninety days. ninety days kung ninety days ko ngayon. Hindi ko alam kung kailan pa yung nandun yung passport ko.
ได้อีก
Kailan pa ako magta ninety days. So nga lang ngayon kasi walang pasok ang asawa ko. Walang public transportation na pumasok dito. Hindi kagaya dati yung office nila doon sa sentro ng Chachoengsao. At least may ano doon, public transportation doon.
เตะไม่ออก เตะออกทุกคน
Kaya nagpupunta ako ng kahit mag-isa ko. Eh dito walang pumapasok dito dahil nag-ano di sila dito eh, na lumipat sila dito.
ไม่ ไม่ ต้องออก ห้ามเตะ ออก เตะอ่อนไม่เป็น
Ayan, tingnan natin ang tubig sa yung galing ng dagat na tubig. Yun sa tulay, doon sa kabila. Dahan-dahan po tayong mag maneho pagka ganitong tag-ulan dahil madulas ang kalsada. Kapag ang kalsada, lalo, lalong-lalo pagka yung gulong mo ay matagal na hindi napalitan. Taon na hindi mo na, ilang taon na hindi mo napalitan, madulas yun, sandaling madudulas yun. Kaya siguro yung mga ibang ibang mga na-aksidente, ayun ang nangyayari sa kanila. Kasi hindi na kumakapit yung gulong, ma, ano, kalbo na yung gulong nila. Habang nag, ayun, alam nyo na po yan pagka makikita, nakita nyo yung cellphone ko, umaandar yan sa sulok. Kasi may premiere sana ako sa, kailan ba yun? Sa Friday. Hindi ako na nailagay dahil baka aalis kami. Pagka ganitong walang pasok ang asawa ko, bigla-biglaan na hindi nagdedesisyon. Basta na lang, oh, pumunta tayo doon, mamamasyal tayo doon. Minsan din naman, nagdesisyon na kami, nasa bahay lang kami, na-cancel ko na lahat ng premiere ko. Ayan yung river. Punong-puno, oh. Ayan. Puno yung tubig. Mag, halos sa apaw ng tubig sa ano, ilog. Ayan na po, dito na po tayo sa immigration. Hindi na kami lumabas dahil umuulan. Dito na kami sa loob ng sasakyan. Siya na lang ang nagpunta doon.
Uy, inaantok ako. Hmm. Ayan, mga nagpa extend din ng mga visa nila. Ang daming tao ngayon. Kasi kahapon, holiday. Tapos ngayon, hindi. Bukas holiday pa yata. O sa Thursday, may pasok. Dito pag holiday, holiday talaga. Walang pasok. Mm. Buti nilagyan na nila ng ano yan, yung para siyang kubo pag ano, hintayan ng mga tao. Pero yung mga karamihan na nakaupo dyan, mga Cambodia, Myanmar, mga Pilipino, bihira, wala, wala akong na ano, doon sila sa diretso mga Pilipino dyan sa loob. Hindi ni sila naghihintay sa mga ganyan. Diyan sa mga ganyan na linagyan nila ng mga ano, silungan. Kahit dito sa mga dito, mga ganyan, mga Myanmar at saka Cambodia, Lao. Dami-dami nilang ano dito. Sila lang ang karamihan na naka, naghihintay dyan. Minsan, makikita mo pagka lumabas na yung sasakyan ng immigration, nakalagay doon sa loob ng sasakyan, mga Myanmar, Lao, mga ibang lahi. Hindi pa ako nakakita ng Pilipino na nakasakay, nasakay sa ano, sasakyan ng immigration na nailabas dito sa may anuhan ng mga visa. Ayan po guys.
ก็สิบสองปีแล้วเนี่ย
Oh, yan. Ang ninety days.
สองปีสี่ เดือน
Kailangan po yan every three months.
ฮัลโหล สวัสดีครับ
Ayan po guys, dito na po tayo sa uh, hospital. Papacheck up po namin yung anak ko. Yung regla niya, eight days lang tapos natapos siya. Tapos ayan na naman. Tapos pakanto konti ng four days. Tapos ngayon, ay kahapon lumakas. Kaya natakot ako baka mamaya nag-low blood na siya. Kaya sabi ko, pa-check up na lang namin. Tamang-tama wala namang trabaho ang tatay niya. So ayan, ang ano, mini, ano nila dito, bilihan nila ng mga pagkain nila.
Eh, yung tatay namin nagpa, ano siya, naghanap siya ng parking. Ngayon umuulan kasi kaya mahirap mag kumilos pagka ganitong umuulan. Ayan. Mga ano nila yan sa Buddha. Alay nila. Every morning. Okay po guys. Mamaya-maya po uli. Yan po ang ayos namin. Ay, umuulan. Yung tatay namin wala pa. Hmm. Kaya po guys, maraming salamat po sa panonood. Bye bye po. Hanggang sa muli po na ating upload. Bye bye.